So ayan, good morning, good morning po mga kapising, at tayo po yung mga kalaot ngayon. Kahit konti lang po yung pain natin na nabili. Hirap po talaga ngayon ang pamain pag ganitong buwan ng Mayo. Bago tayo lumaot, tayo muna ay manalangin. Hallelujah, Lord. Panginoong Hesus, muli maraming salamat sa umagang ito. Sa patuloy niyo pong pag-iingat, gabay, pagbibigay ng kalakasan. At sa umagang ito, Lord, ano man yung nakikita niyo pong karumihan sa aking puso, sa aking isip, Panginoon, patawarin niyo po ako, Lord. Pang maging maayos yung laman ng puso ko sa araw na ito. At yan din po, Lord, sa iyo lamang ako patuloy na humihiling ng pag-iingat sa aking pamilya at sa aking mga anak at sa aming pong mga kapatiran, Panginoon. Ingatan niyo po bawat isa sa aming bansang Pilipinas. At maging yung aming pong huhulihin, Panginoon, sa iyo ko lamang pinagkakatiwala, Panginoon. Kaya maraming maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. So ayan mga kapising, tayo po ilalaot na. Ang ating oras po ay alas 5:30 ng umaga. Medyo maaga pa ho mga kapising, hindi pa sumisikat yung araw. Ayan po mga kapising. So tayo po ilalaot na. Sana patuloy niyo po akong samahan at patuloy po tayo mag-enjoy. Ako nga pala si Rey Fishing Adventure TV at patuloy po nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta. Mamaya na po mga kapising, God bless. Ayan, ganda ng umaga ng panahon pag umaga mga kapising. Ayan. Ngayon, nakakahuli po yung mga ganyang bangka, yung pangalamang. Yan po yung tuloy-tuloy na nag-ano, gagawa rito sa pinakadulo po ng paliparan ng airport ng Bulacan.
Medyo sikatan ng araw mga kabising, maliwanag na. Ayan mga kabising, kung dati yung lugar na to, puro to mga tahungan mga kabising. Ngayon yung tahungan nandun na po. Ang layo na. Yan na lang po yung mga naiwan. Dito wala na po talaga. Binunot na ho siya. Dati hindi ho tayo nakakaraan dito dahil puro tahungan, pero ngayon maluwag na. Bagamat may mga naiwan pa rin ilang piraso. Kumbaga yung mga naputol. Kaya pagkate, mahirap po dumaan dito. Baka tayo malubak. At yung nagbubunot po, ayan o. Ayan po yung nagbubunot. Papunta na po siya ron. Papuntang Bulacan. Binuangan. Saka dyan mga kabising, meron dalawang boya. Ayan isa. Ayan naman po yung pangalawa. Ayun. Ayan pangalawa mga kabising. Ayan mga kabising oh. Yan po yung nagbubunot. Tatanggal ng mga tahungan. Kaya may naiwan po rito, mga kubo na lang. Ayan o. Wala na po yung tahungan yan. Ayan na lang po yung tahungan na natira. Pero tatanggalin pa rin po yan.
So ayan mga kapising, testing muna tayo dito kung saan yung huli nating labas ay paano nakahuli po tayo rito. Ayan. Gilid lang po ito, malapit lang po ito sa amin. Yung ito na lang po yung pinakabuong baklad dito sa amin. Ayan. Okay, mamaya na lang po. Unang huli natin kanina mga kapising, bikaw. Ayun, bikaw uli mga kapising. Bikaw mga kapising. On mga kabakuko. First catch natin mga kapising sa bakuko. Lumalaga. Bakuko mga kapising. On mga kapising. Uy, lapo mga kapising. Lapo-lapo mga kapising. On mga kapising. Bakuko, dumalaga. Ay, lapu-lapu pala. Mga kapising, lapu-lapu. Walang namamana rito. Ang ganda mga kapising. Laking lapu-lapu mga kapising. Pangalawa nating lapu-lapu. On mga lapu-lapu. Peace on mga kapising, bikaw ang kumakain. Gamit po natin fishing rod mga kapising. Natanggal yung isa nating ano, fishing. Ikaw. On. Mga kabikaw. Bikaw na lang po muna tayo kasi lakas ang agos. Yung bikaw kumakain. Ano.
Yung bako ko ay isang piraso na puhuli natin. Ikaw, mga kapising. Ito po, walang gamit na pain, kundi yung artificial lang po na ano. Ito po. Tsaka yung cristalit. Yan. On, mga kabikaw. Ayos lang to mga kapising kasi menos sa hipon to. Sayang kanina mga kapising eh. Dalawang beses ay nahuli, nahigit lang mamali. Puro lagot, puro tagtag. Ikaw mga kapising. Kanina nagtatatlo pa eh. Yung triple hook kasi nagamit natin mga kapising malaki. Amat ano, mataba. Kaya natatagtag. Hindi siya bumabaw na maayos.
Kaya huli natin mga kapising. Isang box na bikaw. Sayang mga kapising, nakadalawang pamali sana tayo kaya lang puro kawala. Parang hindi para sa atin yung mamali na yun. Ikaw. Hindi lang natin to ganong na videohan dahil ang hirap pag nagsusolo ka lang. Kailangan dito pag magbibideo ka, dalawa kayo. Thank you sa Lord at may blessing.